Dito guys, nag-classic ako kasama si Ayan Can't Sleep, isa sa mga followers ko. Nag-try lang pala ako dito mag-Natalia at ito yung nangyari. Napatay ko dito si Franco at nagalit ata siya. As you can see, bogbog nila ako sa early. Shoutout nga pala sa kaduo ko dito, palagi niya akong sinasamahan. Napatay ko dito yung magduo at dito na sila nagsimulang magyabang. Napatay ako dito at ito yung nangyari. Sige, emote lang kayo, makikita nyo, hinahanap nyo mamaya.
Talaga, Charmaine? Fuck you.
Eh hunt ko sana dito si Gord pero ako yung nahunt nila at nagyabang patong matabang gurang na taa mamaya talaga kayo sakin.
Nothing is true. Truly wise man will not.
Ayan, deserve. Ikaw mataba ka, ginigigil mo ko, hala sige sleep well.
One life.
Sandali, yung T P.
Nung nagsimula na silang mamatay na wala na yabang nila, hahaha. Dito gigil na lance nila kaya hinabol ako, buti na lang ob-ob tong baklang ta at napatay ko siya dito. Grabe na inis sakin ni Gord kaya hinahabol talaga niya ako dito.
<laughs> Talo.
Syempre di ako papayag na di ako makaganti. Biglang nawala emote ng dalawa dahil sa buong game sila lang talaga target ko. Aminadong silver at least hindi choco.